Sa litratong ito, makikita ang isang lalaki na naglalakad sa kahabaan ng Halsema Highway sa K M five La Trinidad, Benguet noong September three. Nakasuot ito ng uniforme ng P D E A. Pero nang tignan ang kanyang pagkakakilanlan, hindi pala siya isang ahente ng P D E A.
Nadaanan nga nila itong uh, si uh, yung suspect. Uh, pagdaan nila is napansin nila na nakasuot nga siya ng, uh, ng, ng damit na may P D E A markings at merong apelyido. Nung hanapan siya ng uh, I D ng P D E A is wala siyang maipakita, kaya nag-verify sila doon sa office nila. And uh, nung na-confirm nga nila, that's the time na uh, in- inaresto na nila.
Dinala siya sa tanggapan ng La Trinidad P N P at dito nabunyag na peke din pala ang dala nitong I D. Bukod pa rito, napag-alaman din na mayroon itong kinakaharap na kasong theft.
Uh, itong suspect natin eh, may mga previous case na dito sa opisina natin. Kaya na-identify natin yung totoong uh, yung uh, yung pangalan niya. Doon sa mga previous case niya kasi dito meron siyang mga theft case. Uh, so na-inquest na din siya dati. So uh, malamang uh, nangunguha siya ng ano eh, ng hindi niya property.
Kinilala ang sospek na isang trenta'y singko anyos at residente ng Buguias, Benguet. Nang makapanayam ng news team ang sospek, inamin niya rin ang kanyang ginawa.
Lang, inaramid ko lang din.
Okay, sir.
Kasla pagpakitang gilas lang.
Sir?
Kasla pagpakitang gilas lang.
Miss, da kayo mismo, sir, ti ko, nagpaaramid ti uniform niyo, sir?
One, one.
Apay nga nagpaaramid kayo, sir?
Nakita ko lang dyan, ti online.
Ang hindi otorisadong pagsusuot ng uniforme ng P D E A ay ipinagbabawal sa ilalim ng Article one seven seven ng Revised Penal Code.
Maging alerto at i-report nga natin itong mga kahina-hinalang activity o mga personalidad na nandirito sa atin, lalong-lalo na kung uh, hindi natin sila kakilala. So i-confirm natin kung may mga makikipag-coordinate sa atin, pwede naman natin i-coordinate sa barangay.
Sa ngayon, nasa kustodiya na ng La Trinidad P N P ang sospek at nahaharap sa patong-patong na kaso. Angel Arquero, R N G News.